Kinabukasan ng umaga, binisita ni Ivan si Michael. Nang tumigil ang lalaki sa tabi niya, gustong sabihin ng bida na matagal nang gumaling ang kanyang sugat ngunit pinigilan siya. Nakangiti, sumagot ang lalaki na hindi na niya kailangang ipaliwanag ang anumang bagay dahil naiintindihan na niya ang lahat. Dahil sinusubukan ng mga tao na ibunyag ang kanyang tunay na kapangyarihan, hindi nila ito hahayaan. Nakahinga ng maluwag si Michael at nagtanong kung sino ang nagpadala ng killer shark pagkatapos nila. Kinuha ang pipa sa kanyang bibig, nag-iisip na sinabi ni Ivan na maraming ahensya ng seguridad sa likod ng lalaking ito at halos imposible na malaman kung sino eksakto ito. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at sinabing pagdating nila sa Island of Love, mapapasailalim sila sa kontrol ng organisasyon ng parehong pangalan at sa makatuwid ang pamilyang Rook. Narinig ito, nalaala ni Michael na ang lalaki na nagdulot ng eskandalo sa subasta ay mula rin sa pamilyang ito. Matapos tumayo sa bintana ng ilang sandali, tumungo si Ivan sa labasan, sinasabihan ng ating bida na ipapakalat ng pamilya Florence ang balita na malubha siyang nasugatan kaya kailangan niyang magpanggap na may sakit ng ilang araw pa. Ilang oras pagkaraan, nang nagsisimula ng lumubog ang araw, nagpasya si Michael na lumabas ng kanyang silid. Kasama ang kanyang kapatid, humiga sila sa mga upuan, tinatamasa ang tahimik na sandali ng pahinga. Bigla, tumalon ang dalaga mula sa kanyang upuan, sumisigaw na nakita niya muli ang vision ng Dark Blue Race. Inalis ni Michael ang kanyang salamin at tiningnan ang kanyang kapatid ng may pag-aalala, sinasabing kailangan nilang mahanap ng mabilis ang Hero Stone. Ngumiti si Lucia at sinabing sa pagkakataong ito, nagawa niyang maalala ang mas maraming detalye at kapag gumaling siya, magagawa pa niyang mahanap ang kanilang base. Umiling si Michael at sinabi sa isang seryosong tono na dapat niyang kalimutan ang pag-iisip man lang na tulungan siya dito dahil gusto lang niya ang kanyang kaligtasan at kalusugan. Umupo si Lucia sa tabi niya at hinawakan ang kanyang kamay, sinabi niya na maaari niyang basahin ang kanyang mga alaala at matuklasan ang isang bagong bagay. Wala talagang ibang pagpipilian si Michael upang malaman ang anumang bagay kaya bumantong hininga siya at ginamit ang kakayahan ng kontrol sa kanyang kapatid. Nakita niya ang kanyang sarili sa kanyang subconscious, tinitingnan ang kanyang mga alaala. Sinubukan ng bida na mabilis na mag-scroll sa mga alaala na hindi konektado sa Dark Blue Race. Ilang minuto pagkaraan, sa wakas ay nakakita siya ng isang kawili-wiling bagay.
Nakita niya ang isang tao na pumatay ng isang estranghero. Pagkatapos, ang parehong lalaki na may pilak na singsing sa hinlalaki ng kanyang kaliwang kamay ay naghalo ng ilang asol na likido sa tubig. Ang mga test subjects na nakatayo sa gilid ay nabalutan ng malamig na pawis sa takot. Matapos makita ang lahat, lumabas si Michael sa subconscious ng kanyang kapatid. Tumayo siya mula sa kanyang upuan at lumakad patungo sa gilid, iniisip na kung ang asol na likido na iyon ay ang iniisip niya, kung gayon ang bilang ng mga taong nahawa ng Dark Blue Race ay tataas ng malaki. Samantala, sa Island of Love, ang ginang ng pamilya Rock ay handa ng tamasahin ang kanyang pahinga sa kanyang bathhouse kung saan naghihintay na sila sa kanya. Nang hindi naghuhubad, dahan-daang pumasok ang dalaga sa bahagyang lumamig na tubig na puno ng maraming scarlet rose petals. Si Kendra ay halos ganap na lumubog sa tubig at lumangoy patungo kay Isaac, sinasabing labis niya itong namimiss. Habang humihigop ng isang cherry sa kanya, inanyayahan niya itong maglaro ng kaunting laro. Habang malapit na silang magdikit ng mga labi upang tamasahin ang lasa ng berry ng magkasama, narinig ang boses ng kanyang subordinate na nagpahayag na nais makita ni Batang Master Jacob si Cassandra. Bumantong hininga ang dalaga sa pagkadismaya. Hinalikan ang lalaki sa pisngi, lumabas siya ng tubig, sinasabihan si Isaac na maghintay sa kanya dito. Bigla siyang huminto at may isang nakakaintriga ng ngiti sa kanyang mukha, sinabi na pagbalik niya, maglalaro sila ng isa pang mas kapana-panabik na laro. Ilang minuto pagkaraan, lumabas siya sa common room kung saan naghihintay si Jacob sa kanya, nakabukas ang kanyang mga bisig para sa isang yakap. Tinanong ng lalaki kung alam ng kanyang minamahal na tiyahin ang tungkol sa may-ari ng isang spiritual ability na pinangalan ng Rooster. Humiga si Cassandra sa sofa at sinuportahan ang kanyang ulo gamit ang kanyang palad, nagtanong ng may kaunting interes kung gwapo ba siya. Hindi inaasahan ni Jacob ang anuman mula sa kanyang tiyahin, alam na alam ang tungkol sa kanyang maluwag na pamumuhay at sumagot na hindi niya alam ang ganoong mga detalye ngunit kung kilala niya ito, dapat siyang tulungan na akitin ng rooster sa kanila. Tahimik na pinag-isipan ni Cassandra ang kanyang kahilingan. Napabuntong hininga ng pagod, tumayo ang dalaga mula sa sofa. Hiniling niya sa kanya na bigyan siya ng oras upang maalala ang lalaking ito dahil marami na siyang nakilala sa kanyang mga paglalakbay. Nang bumalik siya sa bathhouse, napatulala siya nang hindi pa man lang umaabot sa tubig na nabahiran ng pula. Tumangging maniwala si Cassandra sa kanyang mga mata. Ang Rose Warrior na nakatayo sa harapan niya, si Julian, ay pinatay ang kanyang minamahal at ngayon ay tinitingnan siya ng may galit. Itinutok ang isang espada sa kanya, tinanong niya kung paano siya naglakas loob na datein siya gayong engaged na sila, ngunit hindi makapagbigkas ng isang salita ang nagulat na si Cassandra.
Humakbang ang iritadong lalaki at nagtanong kung bakit siya tahimik. Tumingin siya sa malayo at sinabing hindi sigurado na ang alam lang ng lalaki ay paano manakit ng mga dalaga. Dapat ay hinanap muna niya ang kanyang kasintahan at pinatay muna ito. Sumagot si Julian na namatay lang ang kasintahan niya sa kanyang espada, kung saan ngumiti ang dalaga at sinabing hindi ito ang kanyang tunay na kasintahan. Narinig ito, nilapitan ng lalaki ang kanyang nobya at hinawakan sa leeg, inutusan siyang pangalanan ang kanyang lover. Lubos na natatakot si Cassandra. Para sa kanyang buhay, nanginginig ang buong katawan niya, sinabi niya na ito ay rooster mula sa samahan ng mga judge. Tuwing tinatawag siya ni Julian, natutulog silang magkasama at pinagtatawanan siya. Bigla, nagsimulang dumaloy ang dugo mula sa bibig ng lalaki at kinailangan niyang pakawalan si Cassandra. Tiningnan niya ito at sinabing lumampas na siya sa limitasyon at sumumpa na isang araw ay papatayin niya ito. Medyo napagod si Michael sa maghapon sa pagpapanggap na may sakit sa harap ng lahat. Nang nabalot na ng ulap ang lahat sa paligid, kumunat ang noo ng bida. Naramdaman niya na may kakaiba na nangyayari ngunit hindi pa niya maintindihan kung ano eksakto. Ilang sandali pagkaraan, nakita niya ang isang bangka na papalapit sa kanilang barko. Sumakay si Alexa at tinawag si Michael, sinasabihan siyang pumunta sa captain's cabin dahil isang barkong pirata ang papalapit sa kanila. Sinundan ng bida ang dalaga sa captain's cabin. Sinabi ni Vincent sa lahat na ang grupong pirata na papalapit sa kanila ay kilala bilang Shooting Star Pirates. Ang kanilang pinuno ay isang S-rank user, ang Undead Mage. Sinabi rin niya na ang pirata na ito ay may tatlong mahalagang subordinate sa ilalim ng kanyang utos, ang Charming Fox, ang Seaweed Monster, at ang Tyrant of the Deep Sea. Yumukod siya at humingi ng tulong sa mga bayaning nagtitipon doon dahil mapapahamak ang lahat ng pasahero kung ang kanilang barko ay mahuli. Nag-iisip na sinabi ni Ivan na sa pagkakataong ito, inatake ng mga pirata na ito upang subukan ang lakas ng pamilya Florence at ang organisasyon ng Judge kaya binalaan niya si Michael na maging lubhang maingat. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ng lalaki. Nasiyahan siyang makatanggap ng pag-aalaga at suporta mula sa kahit sino. Wala pang nag-alala sa kanya ng ganoon dati. Isinantabi niya ang mga kaisipang iyon, nagpasya na hindi ito ang oras para sa sentimentality at sinabi na maaari nilang iwanan ang captain ng Shooting Star Pirate sa kanya at kay Lucia at ang iba pa ay maaaring asikasuhin ang iba. Humakbang si Sakura, hinarangan ang kanyang daan at sinabihan siyang hindi siya maaaring lumahok dahil hindi pa siya ganap na nakabawi. Humajijek si Ivan at sinabing hindi niya kailangang mag-alala dahil si Michael ay halos malusog na at hindi dapat magkaroon ng anumang problema.
Tiningnan siya ng dalaga at sinabing ang ganoong matinding sugat ay hindi maaaring gumaling sa loob ng maikling panahon. Kinamot ni Michael ang likod ng kanyang ulo at sinabing mas mabuti pa silang itigil ang pagtatalo at magmadali upang salubungin ang pag-atake ng kaaway bago pa huli ang lahat. Bigla, nagsimulang umugang ang mga sirena at magliwanag sa lahat ng pasilyo at palapag. Lumapit ng husto ang barkong pirata sa barko ng ating bida. Humakbang ang undead mage at ipinabatid sa kanyang mga kapatid na ang sikat na Florence family ship Dolphin ay nasa harapan mismo nila. Itinaas ang kanyang tungkod sa ibabaw ng kanyang ulo, tinanong niya sila kung ano ang gusto nila. Ang kanyang mga subordinate ay sabay-sabay na sumigaw na gusto nila ng ginto at hiyas at maging mga magagandang dalaga. Agad pagkatapos nito, bumaba ang ilan sa mga warrior. Dumating si Michael sa sandaling ito at sumugod din sa labanan. Tumakbo siya sa ibabaw ng ulo ng lahat ng mga pirata na bumaba at pinatahimik sila. Isang charming fox ang naghihintay sa kanya sa courthouse. Nang ang bida ay nasa sapat na distansya, agad siyang inatake dahil masyadong predictable ang kanyang pag-atake. Madaling umiwas si Michael sa kanyang pag-atake. Lumingon ang dalaga at tiningnan siya, sinabing may pagkairita na dapat siyang tumigil sa pagiging duwag at lumaban tulad ng isang tunay na lalaki at hindi umiwas. Nang isa pang pag-atake ang lumipad sa bida, hindi niya agad napansin ito ngunit hindi niya rin kailangan na umiwas sa pag-atake na ito. Ang spiritual skill na inatake ng Charming Fox sa kanya ay masyadong mahina kumpara sa kanyang third spiritual stage. Humakbang siya pasulong, hinawakan niya sa leeg ang nagulantang na dalaga ngunit sa susunod na sandali, nagbago ang ekspresyon ng kanyang mukha sa isang nasisiyahang ngiti at sinabi niya na kahit na nakayanan niya ang kanyang mga spiritual attacks, tiyak na hindi niya maiiwasan ang susunod na pag-atake. Si Lucia na nakikipaglaban malapit ay tinawag ang kanyang kapatid, binalaan siya ng panganib na papalapit mula sa likuran. Isang nabuhay na kalansay na may malaking sable ang sumusugod diretso kay Michael. Narinig ang babala ng kanyang kapatid, tiningnan ng bida ang halimaw na nakatayo sa likuran niya. Isang nasisiyahang ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi. Lumingon si Michael at ibinunyag ang dalaga sa paghataw ng kalansay. Ito ang huling pag-atake para sa Charming Fox habang umalis ang kanyang buhay sa kanya. Isang berdeng perlas ang lumabas mula sa kanyang katawan. Hinawakan ni Michael ito at sinabi na napakaraming tao ang napatay ng dalaga. Marahil ay magiging maswerte siya sa susunod niyang buhay. Samantala, nilabanan ni Sakura ang Tyrant of the Deep Sea. Mabilis na gumalaw ang dalaga, umiiwas sa bawat atake ng kaaway. Sumigaw ang lalaki sa kanyang kapatid, ang Seaweed Monster, at sumigaw na gamitin niya ang kanyang bitag.
Sumagot siya na handa na ang lahat. Sa susunod na sandali, ang kanyang buhok na parang ribbon ay sumugod patungo sa nagulat na si Sakura. Binalot nito ang buong katawan niya, ganap na pinapatigil siya. Habang mas matagal siyang hawak ng mga gapos, mas nagiging mainit siya dahil sa nagising na paggising. Dumating si Alexa upang tulungan siya, pinuputol ang mga gapos na nakabalot kay Sakura gamit ang kanyang espada. Sumigaw ang seaweed monster na wala pang nakapagpigil sa kanyang seaweed habang nagsisimulang dumaloy muli ang kanyang buhok patungo sa mga dalaga. Humakbang si Alexa, sinasanggahan si Sakura. Sa sandaling iyon, lumitaw si Lucia at ginamit ang kanyang ice control ability. Lahat ng algae ay agad na nagyelo at nadurog. Ang laban na ito ay mahigpit na pinanood mula sa gilid. Nasiyahan si Vincent na isa sa mga pinuno ang napatay at ang natitirang dalawa ay susunod din sa lalong madaling panahon. Sa lahat ng oras na ito, nakatayo si Anna sa tabi ng captain at kinukuyom ang kanyang mga kamay, sinasabing may pagkadismaya na gusto rin niyang lumaban sa kanila ngunit ngayon ay maaari lamang siyang manood. Bigla, isang golden pentagram ang lumitaw sa ilalim ng barkong Dolphin. Agad na lumaki ang isang protective dome mula sa ilalim nito. Samantala, abala ang undead mage sa pakikipaglaban kay Michael. Nangako siya na gagawin niyang trophy ang mga buto ng bida. Itinaas ang kanyang tungkod sa ibabaw ng kanyang ulo, inactivate niya ang sumpa. Ang kalansay na pinatamaan ng sumpa ay nagyelo sa lugar at ang katawan nito ay nabalot sa itim at puting mga bukol ng enerhiya. Ilang sandali pagkaraan, isang kalansay ng isang malaking unggoy na may dalawang club ang lumitaw sa harapan nila. Nasasabing sinabi ng undead mage na ang lakas ng kalansay ng unggoy ay halos S-rank at hindi makakayanan ni Michael na labanan ito kahit isang minuto. Humajijek ang bida at sinabing dapat pa itong makita.